Hello, maganda ako, promise. O, di ba? Nandito tayo sa Amano. Dito yan sa Gateway to Cubao. O, di ba? Kaya malapit na. Join na kayo pag type nyo ng pasta at pizza. Join! Di ba? Dito kayo sa Cubao pumunta. Hindi rin basta-basta ang guest ko. Aba, siya'y napaka-beautiful. At ako, yan ang importante. Beauty is life. O, di ba? Walang iba kundi si Miss Carmina Villarroel. O, ayan!
Yeah!
Di ba?
Thank you, Ate Maria!
<laughs>
Grabe, namiss ko naman ikaw.
Oo naman, sobra. Ang tagal na eh, di ba?
Oo, ang tagal na. Parang ewan ko na kung kailan tayo huling nagkita.
Kaya nga eh. Pero ang tanong ko, kamusta na si Carmina?
Ay, eto naman, maganda pa din. Parang ikaw. <laughs>
Oh, di ba? <laughs> Yan ang gusto ko.
Oo, kailangan din lang, masaya lang palagi.
Masaya lang tayo dapat. You know, life is short.
Oo.
Kailangan happy tayo palagi.
Tama.
Sa lahat ng ginagawa natin, mapasa trabaho, mapasa araw-araw na routine na ginagawa natin, dapat happy ka, di ba?
Oo. Correct.
Ang tagal mo na rin sa industriya eh. Teka muna, sandali lang. Ano nga ba yung pelikula na una nating ginawa?
Trivia to sa mga hindi nakakaalam. Ang first movie ko ever ay Pinulot Ka Lang sa Lupa at ako po ay ang young Maricel Soriano.
<laughs> Oh, di ba?
Siyempre, noong mga panahon na yon, ano pa lang ako noon eh.
Baby ka pa noon, no?
Oo, baby pa ako noon. So, ano ako noon, talent-talent. Kumbaga parang extra ang tawag noon.
Hindi.
Oo, diba noon yun ang tawag? So, hindi kita naka-eksena noon. Ang ka-eksena ko noon si Robert Ortega as young Gabby Concepcion. Pero may mga scenes kayo na kinunan that day kung kailan ako kinol, tapos tinitingnan lang kita from afar.
Oo, di ba?
Sabi ko, ay, ayun.
Malayo ang tingin.
Oo, yung, ay, ayun pala si Maricel Soriano.
Oo.
Ah, ganon.
Oo. May pinagsamahan pa tayo eh.
Oo, yung pangalawang pinagsamahan natin, Babaeng Hampas Lupa.
Ayan.
Ayan. Magkapatid na tayo dun.
Yes.
Ayun na, ang dami ko na ring memory sa'yo. Ang dami ko na rin natutunan sa'yo nun.
Pero yan yung ano, yung eksena natin. Kwento mo yan. Ikwento mo yan. Dali, anak. Dali.
Kasi may eksena kami na kailangan kong umiyak. Eh ngayon, hindi ako maiyak.
Hindi kasi siya basta-basta napapaiyak. Yun ang totoo nun.
Oo.
Kailangan maramdaman talaga ni Mina yung tsuk bago mo siya mapaiyak.
Oo.
Ganun talaga itong batang to, noon pa.
So ngayon yung nanay ko lumapit sa kanya, kinausap siya. Ano sabi sa'yo ni Mami?
Nako, Maricel, ikaw lang nagpaiyak sa anak ko. Kahit si Ismael Bernal, hindi siya napaiyak. Ikaw lang talaga nakapagpaiyak sa kanya. Pero kasi anong sabi ko sa'yo?
Bago mag-take, motor, rolling. Doon sa rolling, sabi ko siya, umiyak ka, ha?
Oo.
Sabi ko sa'yo, di ba? Naalala mo ba yun?
Oo. Umiyak ka! Ay, basta ginaganon niya ako. So ako naman, syempre nakakatakot siya, diba?
Natakot siya. Oo, natakot. Umiyak sa takot ang bata.
Oo. O, di nag-roll. Kasi umiiyak na ako.
<laughs> Natatawa ako pag naaalala ko yun.
Din.
<laughs>
Pero syempre, pag binabalikan ko yun, natakot talaga ako sa kanya kasi, syempre, diba, Maricel Soriano, oo.
Luka-luka. Oo.
At the same time, yung parang, ano, parang, diba, yung ano sa'yo, taray queen, pero hindi.
<laughs>
Sobra po siyang bait. Talagang pag nakilala niyo, napakabait.
Lalo na pag tulog ako, mabait ako. <laughs>
<laughs> So, nung, syempre parang, di ba parang may ibang taong nagagalit sa'yo?
Oo.
Pinagalitan ako. So talagang very memorable sa akin. Pero very thankful naman ako dahil at least nagawa ko yung eksena, di ba?
Oo, nagawa mo. Take one.
Oo.
Nagkasama rin tayo sa Maricel Drama Special, di ba?
Ah, yes. Oo.
Oo. Ano ba ang naalala mo doon? May naalala ka pa ba?
Alam mo, hindi ko na matandaan kung ano yung episode ko, ano yung role ko doon. Pero ang natatandaan ko lang, masakit kang manampal.
Ay! Diyos ko.
Oo. Ito yung sinasabi nilang small but terrible.
O, ayan na.
Oo.
Small but terrible talaga ako.
Pero hindi ko naman inaano yun kasi talagang ibig sabihin nun, dalang-dala ka lang sa emotions.
Oo. Sobra.
Siguro ganun yung mga artista dati, no?
Pasok na pasok ka doon sa role.
Oo.
Kaya ewan ko ba bakit gano'n?
Oo, kaya akala nyo kahit na ano siya.
Kahit ano siya, maliit.
Naku, pag ano,
Kahit na maliit lang siya. Tuloy mo, ang kamay matindi.
ang kamay, grabe.
Pag kumanak,
Ay, oo, pag nagalit, ay, oo.
eh kasi damang-dama mo yung eksena, di ba?
Oo. At meron pa ako isa pang ano, naalala doon sa taping mo sa Maricel Drama Special. So may AD ka.
Oo.
Ginaganon niya, minamuestra niya sa'yo yung dialogue mo.
Oo. Parang ano, minamime niya lang, gano'n.
Hindi ko alam kung, oo.
Walang vocal.
At ang galing kasi imaginein mo yon, hindi ka nakatingin sa kanya, hindi ko alam kung paano mo naiintindihan.
Oo.
Ang galing, no? Natatandaan mo yon?
Pero ano,
Sa peripheral vision mo?
peripheral vision ko lang siya nakikita. Kasi hindi ko siya pwedeng tignan dahil parang halatang may ano ko, may sinusundan, may tinitignan.
Oo. Oo.
So hindi ko siya pero ang galing, kasi kuha ko lahat eh.
Ang galing ng mga...
Monologue, yung mga dialogue, pero kuha ko.
Yes. Oo.
Ewan ko ba kung bakit.
Oo. Ah, na-amaze ako sa kanya. Grabe.
Ilang years ka naman dito sa showbiz?
Naku, hindi ko na alam. Basta definitely more than half of my life. So siguro parang mga 20 plus years.
Oo, yan. Di ba nakita mo?
Ikaw ba, Ate Maria, ilan?
52.
Tama.
Parang edad lang. Sana nga yun na lang ang edad ko eh. Paano ka nga ba nagsimula?
Nagsimula ako dahil sa commercials. Nagsimula muna ako sa commercials. Pero, ang nagko-commercial talaga dati, ay, nay!
Ay, oo, ang ganda ng pasok mo.
Ayun, natuwa.
Eh, di ba nila, anong tawag dito?
Oo, anong tawag dito? In-order dito ni Maverick palagi eh.
That's focaccia direct.
Focaccia?
Direct.
Direct, ano yun? Cheese.
Sa flatbread, yes. Cheese, yes.
Oh, sabi ko sa'yo eh, di ba?
Oo, cheese. Oo.
Italian nga.
So, ito na nga, I started through commercials. Dahil dun sa isang commercial na yun, na-discover ako.
Ni Tito Douglas Quijano at saka ni Mother Lily.
Ah.
Kaya ipinasok ako sa Palibhasa Lalaki. Tapos ayan, ayan, nagigess ka din doon.
Ay, alam ko pa yun. Oo, di ba? Gigess ako doon. Di maganyan tayo habang nagkukwento.
Eto na nga.
Ay, hiwa na ba to?
Oo nga eh, hindi, ay, tinan mo naman, oh,
Ito talaga. Oo, di ba?
my gosh.
Masarap ako.
Na,
Ang sarap.
Napakasarap na to.
Ang sarap.
Sarap naman nito.
Ang sarap nito. Naiinggit ko ba kayo?
Oo.
Naiinggit ba kayo? Ano ba kinakain namin? Mina.
Focaccia Dereco. Kung ano yon, hulaan nyo.
Pero di ba matagal ka na sa Palibhasa Lalaki? Ano yung mga memories mo doon? Bukod doon sa mga naalala mo tungkol sa akin, sa guesting ko.
Basta ang memories ko doon, yung mga guests namin laging nabubuhusan sa ending. Kasi yun yung parang gimmick ng show namin.
Oo.
Binubuhusan nila ng soft drinks, ng tubig, ng juice, ng tunaw na ice cream.
Oh my God! Tunaw na ice cream ba? Meron din?
Yes! Oo! Para talaga kaming pamilya sa Palibhasa.
Masaya kayo doon.
So, parang feeling ko, parang hindi kami nagtatrabaho. Parang, wala lang, naglalaro-laro lang kami.
Usapang ano naman tayo? Hobby, kids. Ilang years na kayo, Zoren? Talaga?
Yeah!
My goodness! Ganun na ba katagal?
Ganun na, eh, grabe.
Nakakaloka pala. Paano?
Teka, ilang taon na ba yung kambal? 22. So, 22 years na kami.
Wow!
Basta kung ilang taon na yung kambal, yun na yung kung gaano kami katagal ni Zoren.
Ikwento mo naman sa akin, paano kayong dalawa nagkakilala? Yun, siyempre, di ba yung magagandang part, di ba?
Okay. Ayan, oo. Parang halos sabay kami na launch sa Regal. So parang kami yung mga Regal babies, kami yung underage 2. Kasi kayong original underage, di ba?
Si Snooki, ako, tsaka si Dina.
Oo. Tapos nilaunch kami ng underage 2. So magkakasabayan kami, doon kami unang nag-meet.
May sparkling na doon.
Wala pa kasi, bagets pa ako eh. Baka siya, ay, ito ba yung carbonara?
Ay, ano ba yan?
Oh my gosh, favorite ko to.
Yan na ba yun? Are you sure?
Ay, grabe.
Really? Ay, naku. Parang maano tayo, mabubusog tayo dito sa ano, ang daming pizza.
Oo, pero napakasarap nitong carbonara pizza na itong nakakaloka talaga.
Ito, nakakaloka. Pero ang sarap talaga nito, pekpek.
Oo. Wala namang spark, pero feeling ko siya may spark sa akin.
Oh, eh bakit naman hindi? Kagandahan, ikaw ba yan?
Ay, oo, pero oo nga. Eh, pero kasi nga, since bagets ako, parang hindi natuloy yung parang panliligaw. So, napunta siya, naging kapartner niya si Rufa. Kasi dahil sa height. Hanggang sa naging sila. Fast forward na tayo, gumawa kami ng movie ulit sa Regal. Iyon, libre na ako. Libre na rin siya. Pero hindi naman kami nagtatanong kung kami ba ay single, gano'n. Yung parang wala lang, parang nirekindle lang yung, ano, yung friendship namin. Tapos wala na, nag-start na dun. Na labas, labas lang kami ng labas. Wala nang ligawan eh.
Ha?
Walang ligawan.
Yun na yun, yung ligawan, yung lumalabas kayo.
Yun.
Nagwa-watch a movie ba kayo? O, ayun na nga yun.
Yes, lahat, name it.
Yun na yun. Kumakain sa labas.
Kumakain, pumupunta sa mga bars, ganon.
Oo.
Tapos nagte-tennis together.
That's it. O, yan na yun.
Ayun na yun. Kasi si Zoren, sabi niya, hindi daw siya naniniwala sa ligaw-ligaw stage kasi parang feeling niya, pag nangliligaw, parang laging best foot forward, yung parang nagpapakitang gilas.
Yun na yung ligaw. Oo. Oo.
Sa kanya, yung parang getting to know each other, yung ganon.
Oo.
Tapos,
Yung kanta, getting to know you, getting to choo, choo, about you.
yeah. About you.
O, di ba?
Yon.
Di ba?
Oo. The rest is history.
O, di ba? At niligalan ko kayo ng kambal na anak, may gulay.
Oo. Yun talagang, oo, yung hanggang ngayon talaga, Ate Maring, parang sobrang hindi pa rin ako, thank you, Nay.
Di ba? Ibang klase. Alam mo, you're so blessed. Oo, kasi mabait ang puso mo at yung puso na yan, eh, nag-uumapaw sa kagandahan mo.
Ay, Pop naman, Pop.
Totoo yan, anak.
Thank you naman, thank you.
Oo.
Siguro pagkatapos ng storm, there's sunshine, parang ganon.
Oo.
Pero talagang blessed talaga, super thankful kasi nga biniyayaan kami, hindi lang isa, kung hindi dalawa.
Teka muna, may lahi ba kayo sa pamilya ng kambal?
Meron.
O, yun pala.
Ayun na. Kasi yung lola ko, may ka-twin. So growing up, sinasabi na ng lola ko na, sa generation nyo, isa sa inyo magkakaroon ng kambal. Tapos sa aming magkakapatid, lima po kami magkakapatid, ako yung youngest. Yung mga kapatid,
Oo nga, kaya nga baby ka nga, di ba? Ano ba?
So, ang sabi ng mga kapatid ko, ay, nako, kay Mina na mapupunta yung kambal. Yun na yung parang naging running joke sa pamilya. So ako naman, bakit naman sa akin? Eh, ako yung bunso, ako pa yung huling mag-aasawa, kaya mag-aanak.
Oo.
True enough. Kaya nung nalaman kong twins, yung parang, ah, okay. Parang it's nothing new to me kasi parang growing up, naririnig ko na yun.
Naririnig mo palagi.
Pero yung parang siguro sa nakakasabi nila, ayan na, natupad na nga, napunta na nga sa akin.
Kaya nga blessed ka. Serve kita nito. Kasi nga, mabait kang bata, mabait kang anak.
Thank you. Thank you very much. Palagi namin itong ino-order, yung carbonara pizza.
Ito ba yon yung carbonara?
Yes.
Teka muna, paano yung dalawa? Paano lumaki yung dalawang kambal? Talagang lagi sila magkasama, ganon?
Parang ganun na nga. Lagi silang magkasama.
Close sila. Close.
Super.
Oo, talaga.
Super. Na nagpapasalamat din ako na close sila hanggang sa ngayon.
Yung ugali, pareho ba sila?
Hindi.
Ay, hindi. Kanino sila nagmana? Sino doon ang nagmana sa'yo?
Si Mavi, yung lalaki, nagmana sa akin. Meaning, medyo OC, masinop sa gamit, malinis sa kwarto.
Ay, oo. Nagamit. Mm.
Naalala ko nung bata sila, from school, si Mavi, gagawin niya kagad yung homework niya.
Mm.
Kagad. Para pagkatapos nun, pwede na siyang mag-relax, pwede na siyang manood ng favorite niyang cartoons, kasi tapos na siya sa ano niya eh, sa schoolwork niya eh.
Para? Mm.
So, ano pa bang pareho namin ni Mavi? Pareho kaming sensitive.
Meaning,
Ano bang zodiac sign mo?
Leo.
Oh my golly.
Bakit?
Mother Lily.
Yeah!
Kayo ni Mother, di ba? Magkapareho kayo na.
17 ako, 19 si mother.
Ayun.
So, matampuhin kami pareho. Pag nagtampo kami, medyo matagal kami bago suyuin. Yun yung pagkapareho namin ni Maverick.
Ah.
So, ang pareho naman si Cassie tsaka si Zoren. Meaning, wala lang, masaya lang sila.
Meaning?
Ganon. Pagka nagkasagutan kayo or nagkaroon kayo ng argument, after nun, parang wala na.
Oh. Ah.
Parang okay na sila. So, yun yung nakuha ni Cassie kay Zoren. Which is also good kasi parang hindi yung sensitive or ang tagal bago makapag-move on, yung ganon.
Oo. Bago maghilom, di ba?
Tapos, Tapos si Cassie, may sarili siyang ano, may sarili siyang schedule, may sarili siyang time. Hindi mo pwedeng sabihin na, "Oh, Cassie, you have to do your homework right away." Hindi, meron siyang sarili niyang, kumbaga, oo.
Diskarte. Oh, diskarte siya.
Yung parang gagawin ko to kung kailan kong gagawin, alam ko kung kailan, yung ganon.
Oh. May sarili nga.
Oo. Pero gagawin niya.
Oo, gagawin din niya.
Oo, ganon si Zoren.
May mga ano, videos online, emotional ka kapag tungkol sa kambal, di ba? Anong feeling mo ngayon dahil naging adults na sila? O anong pakiramdam ng mama, Mina?
Naku, kung minsan gusto ko na lang silang ibalik sa pagiging 7 years old. Kung pwede lang talaga ibalik ko muna sila.
Actually, totoo yan.
Kasi, diba ate, parang ano, oo, yung parang ang sobrang bilis ng panahon, yung parang, grabe, 22 na sila.
Kung pwede, baby na lang sila palagi, ano?
Yung parang, tapos syempre, may kanya-kanya na silang mga, kumbaga ngayon nga, nagtatrabaho na sila. Diba?
Oh, parang hindi ako makapaniwala kasi nung nakikita ko sa commercial, bata pa sila eh.
Busy na sila sa mga kanilang mga careers. Correct. So, yung parang, syempre meron na silang sariling, ano nila, sarili nilang friends. Kumbaga may mga kanya-kanya na silang lakad. Pero, ang proud naman ako sa kambal, alam naman nila kung kailan ang family time.
Ah, opo.
Especially pag alam nila kasi busy kaming lahat actually busy kasi may mga shows. Alam nila na kapag weekends or especially Sundays, alam talaga nila na it's a family day. So, alam nila na importante na, oo, yun.
Responsible.
Parang siguro kasi growing up, nakita nila na kailangan talaga may oras para sa pamilya. Kahit gaano man kayo kabisi sa school or sa trabaho, parang yun yung kinamulatan nila. Kaya hanggang ngayon, dala-dala nila.
Dala-dala nila. Paano sila napunta sa showbiz?
Actually, nung ayoko talaga, kung akong tatanungin mo, ayoko talagang mag-showbiz sila.
Desisyon niyo ba yun o desisyon nila? Oo nga, di ba?
Okay lang ako sa commercials kasi parang, oo, sandali lang yun, diba?
Oo, sandali lang yun eh. Parang naglaro lang.
Yung parang, oo, parang naglalaro. At saka, correct.
Hindi, pero pag showbiz, iba yun.
At saka ate, dati, pag gumagawa kami ng commercials, tatanungin ko muna sila kahit bata sila, "Guys, do you want to do this?"
Oo.
So, explain ko muna kung ano yung mga gagawin. Eh, gusto.
Ay.
Never, never humindi. Kasi syempre, diba ate, ang hirap
Ang hirap naman hihindian ng ice cream, ano ba?
yun na nga.
Mabuti na lang, lahat ng mga ine-endorse namin gusto nila.
Paano naman gusto nila, di ba? Ang hirap naman to say no sa, "Ay, ang sarap ng ice cream," di ba yung gano'n?
Diba? Oo. Tapos, nung medyo lumalaki na, like kung tinatanong, guys, do you want to be an artista when you grow up? Ayaw. Ayaw daw. No, mom, we only want to do commercials, ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, okay. Aba, mamamayang konti, nag-iba na yung ihip ng hangin. Oo na daw, gusto na daw mag-artista.
Oh. So, pinayagan mo?
Eh, ako talaga ayoko.
Dapat, kaya nga, sabihin mo magtapos muna ng pag-aaral.
O, ngayon naman, kumbaga working student, kasi since college na, so mas flexible na yung
Oh. Naku.
schedule nila. So si Zoren naman, ang sa kanya naman, parang, eh yun yung gusto nung, hindi naman natin pinilit eh. Inilalayo na nga natin sa showbiz, but sila mismo yung nagsabi na, ma'am, we want to try, ganyan, ganyan.
Oo, oo.
So parang ayoko din naman dumating yung time na sisihin nila ako, or hindi naman sisihin, pero ayoko lang magkaroon ng, what if pinayagan ko sila? Para at least, masasabi ko sa sarili ko na I supported them. So sinabi ko na,
Mahirap maging nanay, di ba?
ang hirap. Ang hirap talaga. Kasi kung ako lang,
Kasi lahat ng ano ng mga bata, kasalanan natin eh.
oo.
Di ba?
At saka yung, hindi naman naging cruel ang show business sa akin, pero kasi with the social media now, kung tayo lang, diba, Nay, kung kunwari, i-bash tayo, kaya natin eh.
Oo.
Pero kapag anak na natin, ay, teka muna, sandali lang, parang makikipag-away ka, ganun.
Oo. Totoo yan. Paano niyo hinaharap as family yung mga, alam mo naman yung mga tao talaga hindi natin mapi-please eh, di ba?
Oo, oo.
Hindi naman lahat ng tao gusto tayo, di ba? Salamat kung gusto tayo, pero pag hindi naman nila type tayo, eh di salamat na rin, di ba?
Ever since, maliit pa yung kambal, lagi ko na sinasabi sa kanila na you can't please everybody.
Yes.
So kahit gaano ka kabait, kung hindi ka gusto ng tao, at kung meron silang gustong sabihin sa'yo, hindi mo sila mapipigilan.
Mm.
So, basta yon, yung parang don't be too hard on yourself kasi you really can't please everybody. Ngayon, kung gusto ka ng tao, thank you very much. Kung hindi, thank you. Mabuti lang, pare-pareho din yung thinking namin na pag may nag-bash, wala, dead ma.
Oo, deadma lang.
So, dead ma lang kasi pag pinatulan mo, mas lalaki. Pag pinatulan mo, mas magiging happy yung basher kasi pinatulan mo.
Oo.
Pero pag minsan, alam mo naman sa social media, medyo parang ano na sila eh, parang medyo below the belt kasi nga siguro walang face, hindi natin nakikita kung sino sila, baka may mga fake accounts pa.
Mm. Ah, ako naman diyan, makikisabit lang ako diyan, ah. Bakit naman makikipag-away sa hindi mo nakikita?
Ayun na nga, diba?
Ano yung ghost? 'Di ba?
Oo, kaya nga parang feeling ko mas matapang sila kasi nga, kumbaga online lang eh, kaya nilang makipag-anuhan sa online.
Oh, online lang.
Pero pag harapan, feeling ko baka hindi. So, may mga times na usually dead ba? Pero pag below the belt, pag grabe na talaga yung mga inaano, which is sobrang bihira lang naman, block, delete, tapos block.
Mm, tama na, gano'n lang.
Para
Gusto lang natin sila maging aware na naiintindihan natin na merong hindi magkakagusto sa atin, merong magkakagusto.
Tama.
Pero sana with respect naman. Huwag naman yung hitting below the belt.
Exactly.
Huwag naman ganun.
Oo, oo. Ko din talaga din.
May nanay din kami, may tatay din kayo, may nanay din kayo.
Exactly, oo.
Di ba? Bago kayo magsalita ng masakit, mag-isip muna kayo.
Oo.
Tao lang kami eh. Kagaya nyo, nasasaktan din.
Exactly. Oo.
Di ba, adults na yung dalawa. Inihahanda mo ba sila? Ano ba ang ginagawa mo sa sarili mo na gusto mo na rin silang humiwalay ba?
Ayoko!
Magkaroon ng sariling buhay, hindi pa?
<laughs>
Ayaw pa ni mama?
Ayoko po, hindi ko kaya, iyak ako. Hindi ko kaya, hindi ko pa kaya.
Ah, pero dadating tayo doon, alam mo yan.
Oo, oo naman, dadating talaga tayo doon. Pero that's why chine-cherish ko at saka ine-enjoy ko yung every moment ko with them.
Oo.
Kasi alam ko na darating at darating doon sa punto na gusto nilang magsarili. And then eventually, magkakaroon na sila ng sarili nilang pamilya. So ayoko munang mag-isip ng ganun kasi malayo pa yun. 22 pa lang naman sila, bata pa sila. So sa ngayon, wala naman akong naririnig na I want to get my own apartment or ganto-ganto. Wala. Wala pa. Siguro kasi na-feel nila na masyado akong clingy, masyado akong gusto ko talagang together kami.
Medyo ngayon, mag-aral-aral ka na ng konti. Unti-untiin mo rin yung sarili mo.
Actually, yun ang lagi din sinasabi sa akin ni Zoren na, Han, malalaki na yung mga anak mo. So, kailangan i-ready mo na yung sarili mo na medyo ibitaw-bitawan sila ng konti.
Mm.
Binibitaw-bitawan ko naman ng slight. Nakabitaw naman, pero nakatingin. <laughs> Nakaganon. So, nauunti-unti ko naman.
Hindi. Kunyari ito yung leash, di ba?
Oo.
Kumbaga dati nakaganon ka.
Oo.
Ngayon naman, nile-let go mo. Pero pag may nakita ka, oh, gaganon yung, ganon eh, di ba?
Ayun. Actually, ganon. Ganon, oo.
Kasi ganon din ako eh. Eh, kamusta naman yung podcast nyo?
Kaya, Ay, yung podcast namin, oo nga, na-miss ko na nga yun.
Tuwa-tuwa rin ako sa mga friendship nyo nila, Janice, Candy, tsaka si Jelly.
Yes, oo.
Oo, naaliw ako doon.
Actually, paano ba nagsimula yun? Nagsimula yata yun nung pandemic eh. Kasi nga, parang since nagkikita kami, since barkada, barkada, diba usually ganun naman magkakaibigan, pwede ako sabay-sabay nagsasalita, diba?
Oo.
Tapos nauso na yung podcast. So parang sinabi namin, ba't di na lang natin gawin podcast? I'm sure maraming makaka-relate sa atin na magkakaibigan, whether sa showbiz or hindi.
Oo, tama.
Diba? So, ayun na yun, kaya that's why we decided to have a podcast na thankful naman kami kasi marami namang tumangkilik. Kasi nga parang wala lang, anything goes lang.
Oo. Maganda, maganda.
Anything goes lang, may mga kanya-kanya lang kaming mga opinion, mga ganun.
Ano, opinion ng tao, di ba? Again, ay kayo naman opinion ninyo bilang tao at saka bilang mga artistang nanay.
Correct, oo. Correct, oo.
Maganda.
Oo. So yun, masaya lang din, masaya lang, diba? Para wala lang, kaya reminiscing ng mga 80s or 90s, ganon.
Oo. Ang saya, no?
Ako pa rin, ano, hindi pa rin ako nag-enjoy sa bar.
Ganyan.
Gusto ko disco.
<laughs> Diba?
<laughs>
Even yung term na disco, yun pa din eh.
Yun pa rin. Alam mo, yung podcast na yan, kasi nag-guess ko na yung iba.
<laughs>
Alam mo sino lang hindi? Si Jerry na lang.
Ay, nako. Jelly, come on. Mag-guess ka. Ay, nako, tawagan mo lang yun.
Come on!
Aano na yun.
Nananawagan kami.
Ay, di mo kailangan manawagan. Oo, oo na ako para sa kanya.
Ay, hindi ah. Jerry, ha? Sinasabi ko sa'yo, ha? Sinasabi ko lang, ha? Alam mo na.
Ayan.
Alam mo na, ha?
Oo.
O, ayan.
Tapos siya, oo, ate, alam ko na, gumagano na siya.
Alam mo na, anak, ha? Alam mo na.
Oo.
Mm-mm.
Naku, madaldal din yun.
Ay, wala. Lahat naman tayo dadalera, di ba?
Oo.
Alam mo, isa ka rin doon sa mga artistang marami naka-work na yung mga bago, di ba? Ano experience mo sa kanila?
So far naman, okay ako sa kanila. So far, mababait sila sa akin. So far, bumabati sila, lumalapit, at nagpapakilala sila sa akin.
Oo.
So, na-appreciate ko naman yun kasi nararamdaman mo naman na may respect.
Oo,
Kasi ako, ganun din ang sinasabi ko sa kambal, na pag merong senior sa inyo, kayong lumapit, magpakilala kayo.
oo, tama yan.
Huwag niyong i-assume na kilala kayo.
See?
So, parang yun, yung mga baguhan yun, inaano ko sila na okay naman ako sa kanila.
Okay. Alam mo, ganyan din ako. Kaya lagi ko nasasabi, ang swerte ko dahil yung mga artista na nakakasama ko na may mga reputasyon na rin, may ganyan. Pero pag kasama ko sila, wala akong nakitang ganun. Parang hindi totoo yung chismis.
Oo. Actually, ako din naman eh.
Oo.
Oo, no?
Ay, hindi totoo yung mga sinasabi tungkol sa kanila.
Oo. Oo.
Mababait sila, tsaka dedicated sila sa work nila.
Mababait sila. Yes, oo.
Pero syempre, sa 100 siguro, 10 lang yung ganon.
Siguro, oo nga. Yes, oo, oo.
Hindi lahat ng ano, Ama na akla.
Oo.
Diba?
Oo.
Hindi lahat.
Beep! <laughs> Binip na lang.
Bawal ba yung mga kaibigan, sana po nag-enjoy kayo sa aming chikahan at ka-join kayo, hindi ba? Sana po sa uulitin, mag-guest sana si Mina ulit sa atin para mas marami pang chika. Di ba?
Of course, anytime.
Basta pagdating sa chika, chika is chika. Alam niyo yan.
Oo, chika is life. Kung yung mga iba, kilay is life.
Oo. <laughs> Oo nga.
Tayo, chika is life.
Oo, tama yan.
Oo.
Kalakal is life. O, di ba?
Yes.
That's true. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At syempre, alam niyo na ang nakalagay dito sa ilalim. O, ayan. Hindi ko na nga binabasa para hindi ako mag-sound makulit, di ba? Hanggang sa muli, magkita-kita tayo next week. Next week, ha? Next week. Magkikita-kita tayo next week, not next year, but this year.
<laughs>
Okay? This year. Okay?
Do you share?
This year, next week.
<laughs>
Okay? Siyempre, maraming salamat kay Carmina at ano, at syempre sa Amano, pag gusto nyo talaga ng Amano, dito kayo pumunta sa Gateway 2 sa Cubao.
Thank you, ate.
Okay? Maraming salamat.